Hi guys! Ngayong araw ay pupunta kami sa Naruntan at sasamahan ko si Mama para mamili ng biik. Kaya naman, samahan nyo kami. Tara! Hi guys! For today's video ay pumunta nga pala kami sa Naruntan para mamili ng biik. So ayan, may pa-sound effect pa tayo bago tumawid ng ilog. Pero bago yan, o tingnan nyo, yan. Hindi lamang yan, ayan, kumuha pa kami ng pako guys. Para mamayang gabi ay meron na kaming pang-ulam. O tingnan mo si Ma'am Grace tuwang tuwa. Akala mo hawak na niyang mundo. <laughs>
A few moments later.
Sa sobrang daldal ko dyan at lakwatsa, ayun napagod. Kaway-kaway sa mga kasamahan ko dyan. Nandiyan si Mother, o yun o, katabi ko, o. Pagod na pagod na rin yan. O ayan. Thank you.